Kaninong Zorro ka lang? Ay! So, alam ko, late na ako sa trend na to, pero makikisabay pa rin tayo. Yan, nire-rate natin ngayon ang mga Zorro na costume dun sa naganap na, um, ano ba tawag doon? Parang, parang night ng mga nasa G M A. So, tara, habang naglalagay ako ng kilay dahil wala akong magawa. So, ang first Zorro natin. <laughs> Alam mo dati, crush na crush ko to dati eh. Nung mga una-una niya, yung mga bago-bago niyang mga labas. Crush ko siya dati. Kaso nung tumagal, parang, ano na, normal na lang yung ganun ba? Ganung effect. Pero, ano ba ako? Hindi mo na ako kilala. <laughs> So, ayan, i-rate natin siya from sword. Ah, sa ikatatlong sword. Ika, wala, wala. So, ayun nga. Um, ang Zorro na to, okay naman siya, green naman yung hair, yung sa belt. Hindi ko tanda kung ano talaga yung color nung nasa belt, pero okay na. Belt ba ang tawag or yung panglagay sa baby? <laughs> Charot! By the way, I am using this, um, Wow Brow Liner ng Careline. So, yan yung dual siya. Nakaseal siya nung isang araw. So, let's try muna bago tayo mag-rate, rate, rate niyan. Ayan, kahit na Hmm. So, ako ganyan ako magkilay. Ganyan yung gusto kong kilay. Ayoko nung binabrow laminate, chuchu, ganun. Yung brow gel, ayoko nun. Feeling ko, ano, hindi bagay sa akin. So, ganyan ako. Medyo makapal lang talaga kasi hindi pa naka, ano yung ahit. So, ayan, ganyan. Oh, di ba? Ang ganda! Uy, ang ganda nito. Ang ganda nito. Ngayon lang ako nag-try nito kasi normally puro mga pomade or yun sa Sis ba yun? Sassy Lady. Sis Lady. Ang gamit ko. So, ayan. Ang pretty niya! Uy! Mm. So, ayan. I-rate na nga natin to. Ang rate ko dito, dahil dalawa lang ang sword niya, nakatago ang isa. Charot! <laughs> So, dalawa lang ang sword niya. So, ano lang siya, um, hindi ko siya masyadong bet. Hindi ko siya, hindi, di bagay sa mukha niya eh. Siguro, um, eight out of ten. Next. Ito naman yung Zorro na medyo adult version. <laughs> Charot. So, ito na nga, ano. Ang Zorro naman na ito ay, hmm, paano ko ba siya i-rate? Dalawa lang din ba sword niya? Oo, dalawa lang, ano. Okay. Medyo malaki din ang tiyan niya. <laughs> Grabe naman mga pag, ano, judge. <laughs> So, um, ang Zorro natin ngayon ay, hmm, seven out of ten. Hmm? Tama? Ay, alam mo ba dati, crush, ito to, sobrang crush crush ko rin dati si Jack, si Jak Roberto, ano? Nung kapanahonan ng, yung kay Barbie na palabas nila. Sobrang crush ko siya dati noon, lalo na yung mga abs niya, nung mahilig pa ako sa abs dati. Ngayon kasi wala na eh. Gusto ko rin yung mga dad bod. <laughs> Alam mo, ang ganda kung makapag-arte. Diyos ko, te. So, yun nga. Yun ang ano rate ko, seven out of ten. Yes. Next na tayo. Ito, hindi ko siya kilala. Hindi ko siya kilala, pero bakit, bakit yung ano, yung kinagat niya? <laughs> Siguro dahil mahirap kagatin yung hawakan. Ano, mahirap kagatin yung, ano yun? Wait. Kaloka, may kandidato. <laughs> Tumutunog.
Ian Villanueva, John Robin Yodo, Josh Tejada, at Mark Gebert Romero. Kamusta kayo? Lagi nang tatanungin.
So, ang tagal nila. <laughs> Narinig niyo ba? Wait lang, antayin natin umalis. Ayun, so hopefully hindi na siya masyadong rinig. Okay. <laughs> Nagkaroon ng instant promotion. Charot! So, ayun na nga. Hindi pantay ang kilay ko. Wait, ayusin natin na habang nag-rate tayo. Ito, hindi ko talaga siya kilala. So, ayan. Hmm, ito, okay siya kasi. Kaya lang, masyado namang, ah, hindi, brown. Okay. Okay. Yung fierce, yung hair, hindi masyadong green compare sa dalawang nauna. Tapos, kagat niya dun sa mismong <laughs> bakal ba tawag doon? O yung, yung talim. Ay, yung kabilang talim. Tapos, hindi sawakan. Hindi yung hawak niya. Hmm. Sige, ano lang to, mga six out of ten. At ito naman yung last. Ito ata yung singer, di ba? Yung lumaban sa The Clash. I'm not sure kung siya yun. Pero feeling ko siya yun ata. Hmm? Hindi ko alam. Basta alam ko, alam ko kumakanta to. So, sa hair, hmm, hindi ko bet yung hagod. Kung saan naka, nakagawi ang hair niya. Kahit yung hair ko din, hindi ko rin gusto ang hagod. <laughs> Ganito rin pag walang ligo. So, ayun na nga, may tato. Gusto ko rin magpatato, kaya lang ayaw akong payagan. <laughs> Ang daming side comment. Grabe. Ayusin ko kilay ko ah. Hindi pantay eh. Hmm.
Pakabog. Ang ganda ng pangkilay na to. In fairness, ang ganda ng pangkilay na to, ha. Ang bilis lang niya rin umano. Kahit konti lang yung pagdikit nung pangsulat na to. Pangsulat. <laughs> Ng eyebrow pencil na to. Ang ganda. Mm. Dab-dab lang natin yung mga kulang na may mga gap. Ayan. Hindi ko alam kung ano yung boses ko ngayon pero minamalat ako dahil nakakasakit ko lang. Ang lamok naman. So, ayan. I-rate na nga natin to dahil pinupugpog na ako ng lamok. So, ang rate ko sa kanya ay five out of ten. Why? Kasi, pero may nakita ko ano eh. May nakita ko sa video kanina na ang ganun din yung pagkakakagat niya eh. Dun din sa ano, dun, dun din sa talim. Tapos, wala siyang hawak na ibang sword, kundi yun lang nasa bibig lang niya. So, parang ganun. So, yun yung, hindi ko, ma- hindi ko mahanap kasi yung picture. So, hindi yun na-upload ko. Yun lang ang nakita ko sa unang hirit. Dahil ang sabi ni, ng post, sa post ng unang hirit, kaninong Zorro ka lang? <laughs> So, ayan. five over ten. And then, i-rate ko din ang aking kilay. I-rate ko, sobrang bilis lang gawin ng kilay. Ayan, sobrang ganda ng kilay. I-rate ko siya ng ten out of ten. Ang ingay ng mga bata! Napakadaming commercial. <laughs> So, ayan ang, ang rate ko dito is ten out of ten. Sobrang ganda pala nito. Sobrang ganda niya. As in. Ayan, dalawa siya. Ito ha. Ito kasing part na to. Ayan. Papas, paganyan siya. Kita ba? Paganyan paslant. So, mahuhulma talaga sa kilay mo. Tapos ito naman, parang maliit siya na pa-pencil. Ayan. Ayan, ganyan siya. So, sobrang ganda nito. Ayan naman sila. So, yun lang. Bye-bye!